Gar, pasa mo gar. Para mo na. Tipo na malaya pa sa beat at kwerdas. Tipo na malaya pa di nagsintas. Tipo na malaya pa sa chikading at sa inahing nasa clean at green grass. Trip ko yung malaya asarin ng chekwa. Trip ko yung malaya sapakin ng lespak. Trip ko yung malaya banggitin ng N para mga N binigyan si M ng Npass. Tipo na malaya kayang timbangin cash. Tipo ng malaya sa expenses and tax. Tipo na malaya parang hindi ko na kaya gastahin yung milyon kaya pasisilabin half. Trip ko yung malaya tanggalin na ring mask. Trip ko yung malaya umatching sa wing bus. Trip ko yung malayang umarit sa bang bus. Tapos kita din parang wish nasa EDSA. Tipo ng malaya na sa kaka-check up. Tipo ng malaya na sa sigareta. Tipo ng malaya sa sakit at pigsa. Tapos siglang twing spitting lang ng wikang hip-hop. Trip ko din mag-travel na walang paepal. Tipo magta-travel habang naka-jetpack. Tapos kukuhain lang ng mga 10 minutes mula Lingayen ka makarating ng Gensan. Trip ko yung malayang merong jeep na Tesla. Trip ko yung makayang buhayin si Tesla. Trip ko magarang damit galing Wakanda forever. Sisigaw doon sa Malacañang. Tipo ng malaya kaya smoking hash. Tipo ng malaya na kahit cocaine at methamphetamine paliligalin na sa sari-saring market nakasashe pa.